Hello everyone! Welcome to my mini vlog. Ang ganap natin for today's video. At ito nga ang ganap namin ng Sunday. At tara, samahan nyo kami magsimba for today's video. At para naman mabawasan yung mga kasalanan natin, mga mi. Ay, nandamay pa, kasalanan ko lang pala. At dyan nga pagkadating ng asawa ko galing work, nag-almusal lang kami saglit at nagligo kaming tatlo. At sabi ko nga magmadali tayo para maabutan natin yung second mass. At dyan nga pagkabihis naming tatlo at umalis agad kami at nakasakay na nga agad kami kasi meron namang pila dito sa amin. At dyan nga bumiyahe na kami papuntang simbahan at dyan di din kami nagtagal nakarating kasi medyo malapit lang naman to dito sa amin. Medyo matagal na rin yung last na simba namin. At tingnan nyo naman yung kasama kong dalawa, yung baby bossing namin gusto nang bumaba agad, papasok pa lang kami sa simbahan. At dyan nga, sakto yung dating namin, katatapos lang ng first mass. At dyan nga sinabi ko sa asawa ko na pumasok kami, tingnan namin kung meron pa kaming mauupuan.
Tara nga to sa sulod.
Kung gayon, inibuhos nila si Jeremias sa balon. Hindi tubig, kundi burak ang laman ng balon. Kaya lumubog siya sa tubig. Pumunta roon si Ebed-Melech at sinabi sa hari, "Kamahalan, masama ang ginawa ng mga pinuno. Hinulog nila sa balon si Jeremias. Maaaring mamatay siya sa gutom, pagkat wala nang pagkain sa"
Kaya magandang suriin po natin ang ating mga sarili. Madalas kasi nagiging malamig.
At nung malapit na nga matapos, biglang nagligalig yung anak ko. At napagdesisyonan nga namin na lumabas muna kasi naman nakakahiya naman, nag-iingay na yung baby bossing namin. At yan pala yung gusto niya, gusto niyang maglakad dito sa labas kasi maraming bata at naiengganyo siya. At di ko nga alam kung ang pinunta namin dito magsimba o maghabulan, Diyos ko. At yan nga, hinayaan ko sila muna dito sa labas at ako muna pumasok sa loob. Sabi ko malapit naman din na matapos, tatapusin natin to. At pagkatapos nga umuwi agad kami at pagdating namin, tingnan nyo naman, napagod din siya kakalakad dun sa simbahan. At di niya nga alam na binilhan namin siya ng laruan, oh. Pagkagising niya, ayan, nilaro niya agad. Kasi naman pagkatapos niya maglakad-lakad at nakatulog na nga kasi napagod. O siya, yan lang po muna ngayong araw. Salamat sa panonood. Bukas po ulit. Salamat!